Ayun, dahil nga ang tagal na natin hindi nagbibideo na hindi nagpapakita. Ngayon magpapakita na tayo. Ayan, good morning po sa inyo lahat. Good morning mga Green Thumb. Update lang tayo sa ating mga Sanseveria na nandito sa ating garden. Hindi naman sila <laughs> nadagdagan. Ganun pa din, pero dumami at dumami sila. Siyempre yung mga Sanseveria, mabilis lang silang magparami. At saka lumalaki. Ayan, lumaki na sila. Yung iba, yung mga bigay ng mga friend. Eh, pero karamihan talaga bigay lang yun. <laughs> Bigay lang pala karamihan. Eh, parang isa lang yata yung nabili ko doon o dalawa. Ayan, papakita natin ngayon papakita ko ngayon sa inyo yung mga Sanseveria na mga alaga natin dito sa ating garden. Ayan, simulan na natin. Yung iba muna, yung umpisahan natin sa mga maliliit lang muna. Kasi nga, eh, ano, parang hindi na ako sanay humarap sa camera. <laughs> Ayan. Sa mga hindi po nakakakilala sa akin, ako nga pala po si Josephine Bauyon. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe. Paki-click na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating mga video. Ayan. Maraming salamat po sa mga supporters na palaging nanonood sa ating video kahit na boring. At salamat din sa ating mga shout-out, sa ating mga friendship, sa Team Yahoo, sina Sis Donna, Sis Edith, Sis Rolly Sil, Sis Pe, Sis Weng. Ayan. At sa ating mga ka-plant lover, andyan po sina Plant Tatay and many, many more. <laughs> Hindi ko po matatandaan kay Sis Daisy. At saka kay My Love Jonah. <laughs> Ayan, si My Love Jonah. Praise of, ano nga ano niya ngayon? Praise of <laughs> Succulent. <laughs> Hindi ko matandaan yung ano ni Sis Jonah. Basta si Jonah My Love. Tsaka si Sis Daisy. And si Bunso. Hello, Bunso. Ayun lang. Nako, yung sa mga, wag magagalit yung iba dahil hindi ko lang na-memorize lahat yung mga pangalan nyo, ha. Pasensya na po. Sa susunod na video, isa-shout out natin lahat ang ating mga ka-friendship. Ayan. Ayan, simulan na natin bago pa tayo humaba. Simulan natin yung ating mga ipapakita ngayon. Nasa Sanseveria. Ayan, buhay pa rin po ako. Ngayon lang din lang ako nagpakita. <laughs> Buhay pa po ako at buhay na buhay. At mainit-init pa. <laughs> Yan, halika na. Papakita ko na sa inyo. Umpisahan natin sa maliliit. Umpisahan natin sa maliliit na <laughs> sanse. <laughs> Umpisahan natin sa pinakamaliliit. Meron tayo ditong maliit. Ito yung kala ko mamamatay na hindi ko alam exact na ano nito, na ID. Mini bonsai daw, sabi ni seller. Ito, mini bonsai. At nung Napunta to sa akin ay 2 piraso lang. Tapos napalago ko siya. At buti napansin ko medyo natunaw siya. Ngayon, nabuhay ko na ulit sila. Ito na siya. At meron na uling pasibol. Yun. Na-recover ko siya kasi ito natunaw. Nababad yata sa tubig. Kaya hindi ko na siya masyadong pinagdidiligan ngayon. Meron na tayong 2 pot nito ngayon. Naka-recover na siya. At meron pa ako na propa ng mga galing sa kanyang dahon. Kaya lang iba yung itsura niya. Nag-iba yung itsura niya. Hindi katulad nito. Nag-iba yung itsura niya. Ayan. Bibilisan natin kasi baka sumobra tayo sa 15 minutes. Tapos, sunod natin ito. Ito, si mga ID niya ha. Ayan, ito yung isa. Ito, alam niyo ba, galing din to sa leaf propagation din. Nahingi ko lang to, yung isang dahon. Naparami ko din siya. <laughs> Hindi ko lang alam kung nasaan yung iba o napamigay ko na yung iba. Eh, pero ito lang yung medyo lumaki sa akin. Ayan, parang kamukha nito ito. Ito naman yung galing kay Sisweng, lumaki na siya. Magkaiba naman sila kasi medyo, ito naman medyo maliliit. Magkaiba naman sila. Tapos meron pa tayo nito. Hindi ko rin alam ang ID. Ayan. Bibilisan na natin ha. Pang ilan ba to? 1, 2, 3. Pang tatlo. Pang tatlo na. Baba na lang kaya kasi natin. Kasi ang sikip. Ang sikip kasi. Tapos, meron din tayong isang maliit dito. Ayan. Hindi ko rin alam kung anong ID. Ayan. Ang cute niya. Parang ito katulad nito. Pero kasi kung leaf propagation dito, alam niyo, galing ko manghingi sa mga customer ko. Ayan. Nahiya ako humingi ng malaki, kaya humihingi ako ng dahon, pero napapropa ko naman siya. Ayan o. Meron siyang tatlo. Para siyang kamukha nito. Meron na siyang tatlo at ire-repat natin siya pag lumaki-laki. Ito yung pinakadahon niya. Maganda yung dahon niya. At ito, hindi ko alam kung kanino ito galing. Galing to nung sa Bulacan noong kami ay nakita-kita doon sa kay Sispe, mga plantita. Hindi ko alam kung sino nagbigay. <laughs> Basta lang nakita ko nagka-tumpok-tumpok na, kinuha ko na. Tumpok-tumpok na. Tapos, ito naman. Ito naman, ako, alam niyo ba sinira to ng pusa? Natumba, nabali, kabali-bali. Buti hindi siya na. Ito naman si Patens, hindi ko ito nakakalimutan. <laughs> Ito si Patens. Ito si Mother Plant.
Napropa ko na itong isa. Ito yung kanyang baby. Mas malaki pa sa mother, si baby. Ayan. Ito yung kasabay ng mini bonsai na binili ko kay Erin Cactulens. Ayan. Ang ganda niya. Bibilisan natin. Tapos, meron tayong bonsai. Ito si Bonsel. Ito naman yung galing kay Miguel. Alam mo ba, Miguel, meron na siyang baby. At hindi lang isa. Dalawa sila. Ito yung isa. Napadami ko kagad siya. O, diba? Tatlo na. Yung bigay ni Miguel, nakakatuwa naman. Lumaki na siya sa akin. Tapos, meron na siyang dalawang baby. Binukod ko nga tong isa. O, diba? And then, ito naman. Meron tayo dito. Ayan. Meron tayong black Sanseveria. Ayan, black po siya. Ang ganda niya. Ang ganda ng kulay niya. Ano ko din to? <laughs> Hiningi ko din to sa aking customer. Ngayon, meron na siyang dalawang baby. Ang ganda ng kulay niya. Diba? Dark. Dark ang color. Meron tayo dito yung may yellow. Hindi ko na alam yung mga ID nila ha. Hindi sila. Tapos ito yung isa na dwarf. Dwarf. Ayan. Si Millionaire. Si Whalefin, Millionaire. Hindi ko alam kung anong tunay na. Ito, suka ko. Ayan. Ni, ang pangalan niya? Ni, aray ko, ang bigat. Millionaire. Kaya pala malabo ang tingin ko, wala akong salamin. Ito naman si Moonshine. Sanseveria Moonshine. Malaki na din. Si Kirti Eye. Ang bilis nito lumago. Ang dami ko ng ganito sila mabuhat. <laughs> Mabibigat na. Pala yung pinaka malaki kong mother tongue. Yan. Dito pa yung isa. Oh, ang laki-laki na niya. Hindi ko siya kayang buhatin. Diba? At dito, meron tayo ditong silindrika na namumulaklak na. Ayun, oh. Ayun, si silindrika. Ayan. Para din siyang bonsai na mahaba. May bulaklak siya. Swerte. Ito pa yung isa. Ito yung pinaka-mother. Ito. Ito yung pinaka-mother. Andun yung meron pa isa dyan. At meron na rin ako nabigyan na isang friend. Tapos meron pa ako ditong ganito.
Hindi ko alam ang ID niya. Tapos ito, meron pa rin ditong, ito. Iba din to doon. Mas iba din to doon sa ating, ayan o. Iba yung itsura ng dahon niya. Iba yung, ano niya, pattern. Yan. Kaysa dito. Ito kasi mahahaba lang siya. Ito medyo malapad. O, di ba? Medyo malapad siya. Ayun. Din tayo napabayaan na. Meron din tayo ditong ano, Bacularis. Andun pa yung isa. Ayan, namumulaklak na oh. Yung mga Sanseveria natin, may mga bulaklak. Tapos meron pa tayo dito isang Bacularis na lumaki. Kasama pang itlog. <laughs> Ilagay ni tatay yung itlog. Alam mo ba, mas matangkad na to sa akin ngayon. Ayan oh. Ang haba niya. Nilagyan ko din siya ng ribbon na red. Ito yung paso niya. Ibababa ko siya. Kung gaano siya kahaba. Mas matangkad na siya sa akin. Ayan. Ito na yung tangkad niya. Ang laki niya, oh. Ayun, ang laki. Ang laki niya. Ayan. Ito pa pala, si ano, nakalimutan ko, si Coppertone. Kirky Eye Coppertone. Ayan. Humingi pa ako ng tulong kay Sis Donna. <laughs> Shout out, Sis Dons. <laughs> Humingi pa ako ng tulong kay Sis Dons para malaman ko yung ID niya kasi nakalimutan ko. Alam nyo naman yung ating mind-mind. <laughs> Nawawala na. Yan, sana mapalago ko din to, si Coppertone. Ayun. Ayan ngayon, napakita ko na sa inyo yung ating mga Sanseveria na alaga natin dito sa ating garden. Ayun. Sa huling, ano, bye! See you on my next vlog! Pawis na ako. <laughs> For today's vlog! <laughs> Bye!